Eto po, ano, binanggit kamakailan po ng D P W H, ah, Sir Jason, ano, na kung, ah, na dahil ganito po yung nangyari dito po sa mga sanay na pakinabangang farm to, farm to market roads, pero dahil po sa, of course, ano, maaring pinagugatan na naman po ng ah, pagbubulsa ng mga pondo nito, eh, pasakamay na lang daw po sa Department of Agriculture at naghayag naman ang positibong ah, reaksyon at pagtanggap po, ano, si D A Secretary Laurel. Ah, do you think, sir, ah, ganun ba dapat yung ah, tamang gawin sa ngayon po na ipasakamay na po ang mga farm to market road projects na ito sa D A?
Pa- pa- positive improvement po yan dahil nga, ang sabi nga natin, no, from previous experience, nagre-request ang ating mga farmers sa mga uh, mapa-D A man siya o mapa-D A R, pero nabibigla sila, hindi na yung kanilang mga naging panukala ang siyang napapatupad. Kaya po, mas maganda nga po na talagang galing mismo sa mga farmers yung mga request, ano, at uh, kung D A na mismo yan, uh, meron naman tayong proseso at mga pagpupulong para masigurado na ang mga proyektong ito ay yun talaga ang kinakailangan ng ating mga farmers. Kalimitan po, uh, unfortunately, uh, from the previous year, sabi nga natin, hindi talaga yun ang natutugunan na pangangailangan po ng ating mga farmers.
Mm-mm. Okay po. S- So, ibig sabihin din ba nito, ah, Sir Jason, kung pag-uusapan natin direkta lang yung mga farm to market roads, ah, necessary ba talaga na unahin po ang mga ito, ah, or sana itong ah, pinang or pinondohan ng mga farm to market roads ay inuna muna yung mga ibang mas dapat iprioridad din po sa agri-sector, sir?
Marami pong priority, pero ang alam natin ay ito ay naka-align sa D P W H. Kung baga ay inire-realign na sa D A. At tayo naman alam natin ang importansya ng farm to market road. Uh, kasama pa ng ibang mga post-harvest infrastructure, ano, tulad ng mga warehouses, mga dry facilities, mga silos, mga cold storages.
Mm-mm.
Uh, sana po ay uh, hindi mamili, kundi sabay-sabay sana matugunan po itong mga uh, request ng farmers sa uh, uh, pre-production, uh, production at mga post-production uh, public infrastructure. Uh, tandaan po natin itong mga flood to market roads, itong mga farm to market roads. Uh, ito po ay mga public infrastructure projects na talagang uh, kung sana ay magandang naipatupad, malaki po sana naging pakinabang para sa ating mga farmers.